Bale po, tayo po patuloy pa rin po sa pagdagdag ng taniman po. Oh, yan. Nandito na po tayo sa ano. Halos makakampa na po itong ating pinagtamnan ng pipino. Oh. Yan. Dagdag lang ho ng dagdag hanggang doon. Kasi ho, yung iba na ano na, para mabibitin pa tayo sa taniman. Kaya sabi ko, dito na muna. Bahala na po kung hanggang saan ang aabutin ng pananim. Yan po si Chong. Tatabas. Tapos po ay ating dudukalin na ring kamote. At baka po umabot hanggang dini ay. Yan, ating pong sasapuhin na puno. Lalahatin na po natin. Chong, di na muna ako. Pareho ating mga kamote. Aray. Gawa po na ikiklear ito ay lilinisin lahat. Laki oh. May laman na Chong agad oh. Ayos din ano.
Sana naman makikinig ng mga laot yun.
Ha?
Sana magandang balat.
Dapat makikinis ano ho. Naay ho atin ho aring lilinisin na palibot. Nalaman din sa gapang ngayon. Oh.
Atin pong huhukayin ito. Nandun po si Chong. Tatabas. Ay, ari po na may paligid na rin. Ay ating hahatawin na ng dukal. Maliliit din ho yung iba, yung iba malaki. Yan, ari. Sa malaki-laki. Ayun. Oh. Panlaga. Yan, may laman, no?
Dagdag lang ho tayo ng dagdag ng taniman. Ay, laki-laki. Yung chong, laki oh. Uy. Ako lang ganar eh.
Mga ganyan man lang.
Ano, dapat ganar wala tayo natin sa kabila ano. Pero baka pag mainit-init na mayari na ano.
Para man hindi na mabubulok at nalinis na.
Oo nga ho, makakabawi-bawi doon. Pare napakatataas na ho ng tayo ay. Lalaki oh, nakakatuwa pagka ganar eh. Bulok ka rin iba oh. Pinupul ano na po natin are, full linis. May last step kaya ito?
Hmm?
May 10 kaya ah. Mga 20 ano. 20 hakbang.
Ah, hindi nila.
Mga 20 ano. 40 doon sa kabila ay. Ayos din eh, sa matataas oh. Ay, guys, sulit na sulit ng ganari ano chong oh. Yan dali maka isang bandil ba ganari oh.
Oo. Malalakad na ba sa
Oh. Ari gagawa na rin ng plat ay.
Ito mo na maganda at nang ibigay sa baboy.
Oo. Hahalitin.
Oh. Oh, mabilis yung oh. Hulaan ka na rin ano.
Lumaki nga yung hindi pa abiyad.
Ha?
Kaya pa lumaki yung hindi na abiyad.
<laughs> Ay, siya nga, totoo yung sinabi mo. Kung alin di inaantindi, ano. Ganyan nga minsan ang halaman. Abyad na abyad na eh. Oh. Ah, lalaki. Pakita natin sa camera, oh. Maitayo ari kaunting balag na rin. Babatakan. Nay, tagilid na tagilid, oh. Ari na yung mga harvest natin, oh.
Ay, napuno mo pala yung paikot na yun, ano?
Ay, pagkadami.
Ah, ang dami.
Oh. Ay, hindi na ho nagawa din, chong. Ari po, oh, lalaki, oh.
Ang dami.
Kakatuwa. Ang pa, oh. Ay, kung lahat po yung ganari, ay, oh. Timot ang malalaki, sadyang siyang malalaki. Hindi ba tulad nung maliliit na parang napakahirap anuhin pa, oh, isa, oh. Oh.
Ang dami pilpil yung lupa.
Pilpil ho ay sobrang taas ho naman ay. Yung isang puno lang aray, kulang-kulang isang kilo. Oh, kalahati eh, pero hindi kakalahati. Yung pa, oh. Kapakapalaran nga. Ari pa sumalang tin. Pamandi ari pa sumalang tinanim ko lang ay. Basta tinugso ko lang. Aba, ay siya ngayon na yung good size. Ari pa po yung ibang ano ng kamote, oh. Papakain po natin sa baboy. At pwede dito pa rin. Yan, oh. Mga baging. Nalagitik, akala laki na rin. Yung ibabaw, oh. Kalalaki ho. Lapitan ho natin ang camera.
Lalaki oh. Ah, way nalago-lagotok. Oh. Mm. Ah, tama chong. <laughs> Oh.
Yan, mga ganyan na.
Akong ganar lahat. Ay, pero nung nakarada pa hukay natin puro ganar ano. Nung tayo doon sa kabilang side ano.
Bago medyo basa pa rin ang lupa.
Ay basa, ay pagkataas po naman na rin ay. Talagang paswerte-swertihan din nga laang. Ito pa yung iba oh. Yan, hanggang doon po, lilinisan na yan. Mari. Patay ang puno ng iba. Laki na rin. Pilpil na pilpil ang puno ay.
Okay yun, yan.
Ha?
Okay yun sa balat.
Makinis oh. Oh. Pakatigas-tigas ang lupang binaulan ay. Oh. Makinis. Oh. Oh. Oh, ay pagkakinis.
At sa kung wala nang kasama yung balat.
Oo nga oh. Yan, ay kalbutin na yan. Oh. Tiyan mo oh.
Kaya narabot na pang
Kung alin yung inarado siya pang masama ano. Yan oh, tiyan mo yan. Oh. Yan yung isang maliit, pwede yan. Na ay pa ari, oh, ari, maganda alam mo na rin si panigurado ko. Oh. Mm. Oh. Panapanahon talaga. Ay, kung lahat guys ah. Yung karamihan ng ating tanim ay kung ganar lahat, ay nako. Sabi ko. Oh. Oh, tamo chong. Laki oh. Ari, mahina-hina ang balat. Ha, pagkadaan pati siping-siping oh. Oh. Ari po sa gilid lang, ari pasong malang tanim lang eh, para bang itinugso ko lang.
ito ba, di na opera na ba ito?
Yung iba na opera na. <laughs> Magaling din mag-opera ano. Yan, ari pala yung dulo nun oh. Yan oh. Ah, pagkalalaki yung oh. Hoy oh.
Ay, may napuno mo itong paikot na ito. Ano?
Ay, ilang bandil. Isang diretso ko na rin baka isang bandil ano.
Lalaki naman ah.
Hoy oh. Aba. Tamo oh. Hindi mo sasabihin ano ay oh. Oh.
Kalalaki yung aba.
Kahit pa isa lang isang puno ay ayos na rin.
Aba, ay ari oh.
Yan ang malalaki ah.
6 na piraso na rin. Kiluhan isa. Atin po aring nililinis na. Full harvest tapos linis. Yun oh, lalaki oh. Kung alin pa hindi lalaki ano. Kung alin pa hindi alaga si ang ganang-gana yan oh. Independent. Ha?
Huwag na pala mo maganda.
Oo nga, aba, yung kabila biro eh. Alagang-alaga na yan oh. Ah, lalaki siya. Yan pa nakasurvive.
Medyo malabo sa durog ah.
Wala sa durog ano. Abat ito nga. Pilpil na pilpil na asap ko.
Lumaman naman siya di pa paikaat.
Oo nga. Ito ginaya ko ba yung tanim mo? Yung ginaganon ko lang ng itak. At ako dali ay. Sabi ko, ako, para ako nanggaling doon sa kabila. Sabi ko, dadalhin ko pa. Sayang. At sabi baka malipol ang pananim. Ari kaya ay ano? Papatamnan na rin sibuyas. Dito na tayo dadaan. Kabila. O ito ay daan na nga.
Kaya yun.
Ha?
Pwede yung kabila.
Agawa ng ari ang daan natin ay may mga poste. Ari talagang daan ay.
Pwede naman may kuta pag talaga. Ah, mataas pwede daan ito.
Daan na ano. Ayun. Ay, walang hiya.
Kaya ko yung nabulot.
Oo, may nakatago ay. Lagitik ay. Kapag kalaki yung oh. Ah, ito mo, angat. Oh. <laughs> Yan, tingin dyan. Pero nga ito pagkakapala nagpapaahon ng ano, tsung. Ng kawayan. Sa taytay. Taytay mayhay.
Parang hindi mo ito.
Oo, sabi ni Maiprin, eh, ibig sabihin, bago pala ang tatanim.
Oo.
Ano? Linsa din.
Ay kung bago pala ang ngayon tatanim, oh, edi ano ba ngayon? February. Ay di March, April, May. Ay sa bagay, June daw naman ang huling harvest dun ay. Bagsak ngayon ng kamatis. Presyo.
Gusto pa ngayon ako kamatis ha.
Ay kaya nga ho, mura. Mura, mura na ngayon. 20 na lata ngayong kilo. Parang di. Palay kasusunod mo nung ano eh. Pala na may kubra, ano ay, lungga pala. Nakarami rin na harvest eh.
Ay, laki ng laman na.
Kalalaka ano ho. Ganyan dapat ang regular na ano ng kamuti natin eh.
Wala rin ito eh.
Ha?
Huwag na kunin yan. Wala man na rin.
Ay wala, wala reject eh. Puro primera at segunda oh. Yan, chong oh. Lalaki niyan.
Ay, paglamasin ko.
<laughs> Ay siya. Pero din sa kabila ay magagandang performance ng ano, ng kamote.
Yan,
Yan, ang dami.
kahit ganar kalalaki basta marami eh.
Oo.
Yan, may talagang ganar kalalaki eh. Ako.
Pero ngayon lang naman tayo nag ano dyan ng malawak ang gayan ay. Kaya nga pinaramihan ay tatama na.
Kailan nagpalawak ka eh.
Ano? <laughs> Kung kaya nagpalawak, saka humina ano. Naay po oh. Aming harvest. Kukuha ko lalagyan. Yun oh. Yung pa po oh, hanggang din sa palalibot. Ayan oh. Ay naho, aring ano. Ating kamuti, ating iimisin. Oh. Lalaki oh. Yan po oh. Kung ganareho sana oh, mga good sizes. Minsan ho ay kung alin pa yung hindi siyang inaalagaan ay siya pa yung maganda oh. Kumbaga alam din nga po ba ng halaman ang kanilang ano, ang kanilang kagustuhan yung sisibulan oh. Lalaki yung oh. Ah, talagang pang french fries are. Kamote price. Pang kamote price. Oh.
Yan oh. Aba, mabigat na. Isang bundle pala to. Ito po yung dapat na espasyo na hindi na ano po ba? Hindi na matataniman. Hindi atin nilagyan nga ho ng kamote. Siya pa yung gumanda. Pero pag yung inispasyohan natin na para sa kamote, ba't parang hindi ano? Eh, si R po naman pinagpapasalamat natin, masama o maganda. At yun nga ho ang kaloob ay. Oh. Ari pa oh. Oh, dami pa pala din oh. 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 Aba, ay pagkadami pa chong oh. <laughs> Hindi nakita na oh, aba.
Lalampasan.
Oh, adami. Oh. Oh. Dilis lang, kaliliit. Oh. Yari po yung ating harvest. Chong, magdadala ka po ba? Magdala ka?
Ah, pahinga muna at meron ako dala kahapon.
Oo. Kumuha ka na lang din eh, pag gusto mo. Na ito. Oh. Kasunod na project natin dito. Pagpapalawak po ng ano, ng sibuyas. Ari po another pitak na naman. Abot na ito ano. Another pitak na naman.
Ah, marami ito.
Ha?
Ano rin ito?
Malawak-lawak din ano ho.
Bale ito po ay sasakupin na lahat ng sibuyas po. Yan, ito na po yung bagong taniman natin. Ito po yung na-sprayhan na ng pamatay damo. Kaya ho ito ay aanuhin na lang, anong tawag dun? Ipaplat na lang po. Ito po ang bagong project po natin dito. Kumbaga hindi man po bagong project, yung extension lang na extension oh, sa ating taniman po. Yan, ganito po. Ibig sabihin, ganito nakalawak yung ating dagdag na taniman. Yan, ito pong part na ito. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng episode na ito. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.